So, hi guys! Welcome back sa aking vlog. Ayan, for today's video ay nagpe-prepare ako kasi <clears throat> pupunta ako doon. Ipapagawa ko yung ilong ko. <laughs> Charot. So, magpagawa tayo ng ating kilay. Kilay ba to? Pilok mata kilay. Oo, kasi tingnan naman yan guys. So, sobrang nipis. At saka, hindi kasi ako mahilig guys magganon-ganon na. So, lalo pag nagmamadali ako. So, kailangan natin yun. Ayan. This is my outfit. Mm. Yung outfit natin for today's video. Samahan niyo ako guys pumunta doon. Sige.
Ken Ken.
Ayan.
Ken. Listen na be. Listen na kay mga sa pamilya kape.
So guys, nandito na kami. Sobra kasing laki ng noo natin. So kailangan natin ng ano, sobrang lawak ng space.
Pun mo diri tapos eyelash.
Unsa ka ng kuan?
Ribbon, color oo.
Reband color ana. Unya namoy kanang kanang eyelash.
Eyelash, nag-eyelash pud mo diri.
Wala na gani oh.
Oh, individual man ang imuha ma'am no?
Sa individual.
Individual na oh, daw. Ay dili di ay. Unsay size ana?
Kuan na kuno full.
Murag fourteen, fifteen?
Dili murag ay dili ni full ata murag basta full kuan eleven twelve man ata ni.
Murag kinadak-an na siya. Dili daw.
eleven twelve man tayo.
Murag nasa mga twelve or thirteen na.
Mm. So guys, hintay muna tayo.
Morning, ma'am. Wala pa ba?
June, wala pa?
Wala pa.
Maabrihan.
Mao gani akong kuha.
So guys, inaantok na ako. Then si ate. Ayan.
Wala na tingog ang portahan. Tanggal man na.
Tulog na siguro ko siya. So guys, isasalang na tayo sa dire, sir. Ah, dire. Ah. Oo. Mailwas. Ay, mulingkod. So dire, dito tayo guys.
Ma'am. Seryoso, seryoso rin ang iya. Asa mo na ako sa page niyo?
Mineralqueen
Ah, wala isa naman lang ko ko siya.
twenty twenty-one. Try natin guys mag ano.
Weng! Weng!
Binakotanggalon.
Depende kung maagian siya.
So ayan guys. Baka gusto nyo guys mag ang tawag dito. Ano tawag ano sir?
Microbleeding, microbleeding, microshading.
Micro. Ah, basta yun na yun, narinig nyo naman guys.
Yan.
So guys.
Kaya na kay plastic ta gamay.
Wala pa kabulan na kadugayan ni sir.
Ah, mag second session ta after one month.
Bali. Mm.
Touch up na to din. After na. Wala sa na siya one year. Then after na sa one year, mo kung tan-aw mo na nag-feed imong kuan dire mo konsulta ka. Three years na siya mo last, ma'am.
Mm.
Ang pigmentation
So guys, ito na yung ano. Ganyan na yan guys. <laughs> Mao na ni guys. <laughs>
dili dili pala mo guys ha.
Dili pa na <laughs> See the result.
Ano na guys? Yeah.
Hmm, guys. So, unsa ni siya? Kuan? Anesthesia?
Oo, no, no.
Ah. Anesthesia.
Hindi tayo anesthesia kayo.
So guys, sisimulan na. Balik na lang tayo maya after. Di, happy na rin.
Mag, mag, magantay ka ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon.
Mas pangit yung kilay ko kung gano'n.
Ah, one month. One month lang.
So, yan guys. Hindi pa rin tapos. Malapit na.
Pati, pwede na yung mga document pa ma'am.
Ganda rin naman siguro.
Kontrata na ko, pwede rin i-delivery.
Ayan. Ayan.
Maganda ka na.
Maganda pa rin naman ako kahit di ako nagkilay.
Parang si ano, si...
Oh, di ba? My gosh. Oh, wala pa yan guys ha. Parang ano lang, normal lang siya.
Sayang lang. Para may upload lang.
Saan nila, ano, last ngayon?
Hindi ko alam saan sila.
Sila, ano, sila Mima.
Ayan.
Ha?
Hindi ko alam.
May tumoy pa.
Sige.
Ayan guys. Tapos na po. Ayan. So, madali lang na, eh, ano lang siya guys. Medyo mayroon lang siyang kirot pero sulit yung ganda ng pagkagawa ni sir. Ayan. So, kung gusto nyo guys magpa, ano dito ng kilay, dito lang yan guys sa, ano, sa taas ng Quality Bread. Tsaka sulit dito guys kasi pamasa yung yung price niya, hindi, hindi mabigat. Puntahan nyo lang ako guys kung gusto nyo mag ano dito guys.
Pakita na, pakita na dito sa kuan. O, ano, di ba?
Or punta lang kayo dito sa ano, sa anhi lang mo diri sa mga taga Mati na gusto ma-, oh, guys, tingnan nyo naman
Mineral, mineral.
Wala may pangkilay yan para.
sobrang ganda. Parang natural lang siya. Yung ano, yung ayaw kasi yung bagis-bagis ng ganun. So masasabi ko sa kanya gusto ko yung natu-, nat-, natural. Kasi wala talaga akong kilay, men.
Paliw ko na mga paliw ko sa document.
Oh.
Wala, oh, wala po.
Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Actually guys, takot ako magpaganito pero ayan. Sulit, oh.
Ang tanggalin mo lang dyan yung tumutubo na kalat.
Nandyan pa rin guys yung buhok ng ano, kilay, hindi yan natanggal. Hindi naman siya masakit guys kasi may anesthesia.
Okay.
Meron lang kunting kirot na parang ano, parang langgam. Ayan.
Sakit kayo.
Oh, gyapon ka kita to ah.
Oh, diba?
Di gani na kaya.
So guys, pag gusto nyo pong mag-required, i-P M nyo lang po ako.
Di ba ganito yung hinahanap mo na?
I-, nag- At saka meron din sila ditong facial wash.
Bumili ka ganyan.
Tapos, eyelashes.
Ito yung hinahanap niya, oh.
Sobrang ganda ng eyelashes nila.
Ganito yung hinahanap.
Ali, dali, ragod, te. Dali, ragod.
Meron dun ah.
Sobrang ganda ng eyelashes nila dito guys. Parang hindi mabigat sa mata. Ayan o.
Hindi klaro.
Ito, magod ka.
Ito po, ma'am.
For only three hundred fifty lang yan guys. Okay. Sobrang sulit kasi talagang ginawa nilang ano.
Ma'am, vitamin A ni para sa dali mag ayo ang ito.
Ayan.
Vitamin E para sa
Lagyan guys ng vitamin E.
para sa panit.
Para sa panit daw.
Dili mag hilom ang sugat, mapilo.
Mm.
Hindi lang tawag katol. Dili kaluton, dili patsion. Tanong
Narinig mo. Dili kamuton, dili bagsion.
Yeah. Mm.
Oh. Oh, may makalimutan mo din.
Hindi. Ayan.
Oh, sa gilid ko may trabaho na lang ma'am.
So, hi mga ka-minerals! Ayan, meron man naman tayong bagong na-discover na laro. Ito ang tinatawag na two D Bet. So guys, simple lang siyang laruin. Ayan, unang-una, i-click nyo lang yung link sa comment section at mag-register na kayo gamit yung uh, username nyo at saka of course number. So marami po tayong pagpipilian ng mga laro dito. Let's go! So yan po yung pagpipilian natin ng mga laro. Meron po yung Super Ace, Fortune Gems at Golden, lahat po niyan. So click po natin itong Super Ace. Let's go! Po yung ano, yung Super Ace, uh, mag-bet po tayo ng twenty. Let's go. I-spin lang po natin yan ha. Ayan. Wow! Ah, ayan guys, nagka-wild card na tayo guys. O diba? Sa halagang twenty, nanalo tayo. Oh, wow! Okay. O diba? Laki ng panalo natin guys. five hundred eighty-nine sa halag sa halagang twenty pesos lang. So, gano'n lang guys kasimple maglaro ng two D Bet. So wala na po kayong ibang gagawin, mag-deposit na pa kayo at bago kayo makapag ano uh, makapag-registered kayo guys, mayroon kayong agad matatanggap na thirty-seven na bonus. So kung paano kayo maglaro dyan guys, of course, mag-deposit po kayo at least kahit one hundred man lang mag-start kayo. So ito po ay bawal sa mga bata, sa mga matatanda lang po ito at saka mayroong panglaro. Ayan. Thank you!